Mami, pagaling ka.
Daddy, thank you.
Na,
Mm-mm.
nasa nandito ako, aalagaan kita.
Ayun ang Papa Bear niyo, mukhang malungkot. Tara, lapitan natin. Daddy, mukhang makalungkot ka yata.
Hmm?
Mukhang malungkot ka yata. Bakit?
Hmm, konti.
Bakit?
Hindi mo nga na-hospital ka.
Mm.
Tapos, may mga nabasa kong comment. Siyempre, concerned din sa'yo na magpakabit nga daw tayo ng aircon.
Oh. Mm.
Ang problema nga lang, hindi naman ako makabili ng aircon para sa'yo.
Hayaan mo na. Ang importante lang naman doon, inaalagaan mo ako tuwing may sakit ako.
Hmm.
Eh, kabady kita, oh. Katulong pa kita pag naggagawa tayo ng ano, panang bibig.
Hmm.
Kung, kung may pera naman tayo, makakabili naman tayo ng aircon. Eh, sa ngayon, malay mo, lumago yung business natin, madaming bumili. Eh, makapag-ipon tayo, o maka, ano pa tayo ng kisame. Kisame muna bago aircon.
Hmm.
<laughs> Huwag ka na malungkot. Halika nga dito, hug na lang kita. Hmm. With kiss pa yun, ah. Mm.
Eto, di ba last time binilan kita ng air humidifier?
Mm.
Eh may mga nag-comment din doon na kailangan daw air purifier. Kaya ngayon, ito may mga parcel ako dito, kita mo. Hmm. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Hindi lang walo, andito isa. Ito, siyam. Yan.
Ano laman yan?
Eh, syempre, sinunod ko sila. Matagal na din tong nandito eh. Sinunod ko yung mga nasa comment na bumili na, na bumili ko ng air purifier.
Mm.
Ito. Wala muna tayong aircon sa ngayon, pero ito, air purifier muna. Sana magustuhan mo to.
Siyempre, bigay mo eh.
Ito yung air purifier, galing to sa One Home. Tingnan natin. Pero ang cute lang oh. Cute lang pala. Oh.
Ulit lang. Parang aircon yung ano.
Oh. Sabi kasi nila, mainam nga daw yung air purifier para nalilinis yung ano, yung hangin sa ano, sa loob ng bahay. May timer pala to. Ito yung power, yung filter, saka yung mode. Yan, may kasama na nga din tong parang foam. Bali nilalagay dito sa sa ibabaw. Tapos kung gusto nang may amoy, ganun na mabango, dito lang ipapatak yung may amoy yan. Mami, pag tayo nagkapera, bawi na lang tayo sa aircon.
Sige. Ipon muna tayo.
Hmm. May naiipon tayo. Kaso nga lang, to two hundred pa lang.
<laughs>
Dito naman sa ilalim, makikita mo yung ano niya. Air filter. Oh, ganda. Tapos ayun yung ano, yung L C niya sa loob. Buka lang agad natin dito sa kwarto. Saksak natin.
Oh, L E D ang ganda. Power on natin. Oh, ay touchscreen lang. Pwede timer. two hours. Pag naubos tong timer na two hours, siguro mag-automatic off. Kung gusto mo lang na three hours o five hours, kusa siyang mamamatay.
Ay, nalilipat pa.
Tapos ang galing, pwede mo lakasan yung ano niya. Yung L E D, tinan mo yan. two, oh, three. Narinig mo?
Mm.
Lumalakas ano. Sana nga makatulong to dito, no? Sa kwarto natin para malinis yung ano dito, yung air.
Mm.
Siguro kasi ang umiikot na hangin dito, mga utot natin eh.
<chuckles> Utot mo lang, damay mo pa ako.
Ano? Kaya siguro nagkakaubo ka palagi.
Ikaw kasi pag umuutot, kinukulob mo sa kumot. <laughs>
<laughs> Yan. Mami, pagaling ka.
Daddy, thank you.
Na.
Mm.
Basta nandito ako, aalagaan kita. Hindi kita iiwan. Nagkalagnat ka, na-ospital ka dati, nagka-allergy ka sa mata, nagkaroon ka ng asthma, at ngayon, na-ospital ka na naman. Siyempre, nandito ako, kasama mo.
Yee. <chuckles>
Kasama mo habang buhay. Aalagaan kita habang buhay. Basta tayo sa hirap at ginhawa magkasama. I love you, Mami!